Ha? Kung ikaw mahilig mag-ikot dito sa cellphone ha, para makalibre ka sa free shipping at makamura tayo at makabudget tayo dito, ito ang dapat natin gawin, no? Kailangan ikutin natin kung saan tayo makakamura at makakales para medyo makatipid-tipid naman tayo sa panahon ngayon, ha? Hmm? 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 Yay! Kasi na-receive ko na ngayon ang aking mga product na in-order ko, ha? Hmm? Nag-order lang ako, ha? Kasi kung totoo ba talaga na makaka-free shipping tayo. Ngayon, naka-free shipping talaga ako, di ba? So ngayon, ipapakita ko na, no? Kung ano yon. Hmm, ganyan lang tayo, ganyan. O, di ba? Ganun lang kasimple. Kahit ganito tayo, sobrang init, at least masaya tayo sa ating buhay. <laughs> Good afternoon guys sa inyo ngayon, no? Alauna, diyes na ngayon ng tanang hapon. So ngayon, may papaano ako sa inyo, no, na, na dumating na yung order ko na naman. Nag-order kasi ako sa TikTok ng bag. Ngayon, kararating lang ngayon nila, na-receive ko ngayon. Tingnan natin kung legit ba to. Yun. Hala! Okay siya guys. Tingnan natin guys, no, kung maganda. Kasi, ganito kasi yan. Ang nag-ano kasi ito, nag-didel. Ang ganda ng sales stock niya doon. Ay, legit guys. Super maganda talaga siya, as in. Napakamura lang siya guys. one hundred plus lang siya guys. As in. Kano lang ito binayaran ko? one hundred. Parang nasa one hundred plus lang to siya guys. Ang ano ko. Ayan guys, oh. Pwede siya i-ano. Pwede siya i... Ganon style siya, no, ganon. Ganyan ang style, guys. O, di ba? Pwede siya, guys. Pwede siya may, ano, may mga sukatan siya. Ayan, oh. Legit siya, guys. Lalagyan talaga siya ng cellphone. Makapal siya, guys. Hindi ka lugi. <laughs> one hundred plus lang, guys. Saan ka makakahanap nito? Oh, one hundred plus lang. Oh my God. Kapal din siya. Talagang makapal, as in. Solid product talaga siya. Yan siya, guys. Yan, kararating lang. Kaya nagustuhan ko rin. At saka, nagkasabay sila sa in-order kong isa, guys. Papakita ko na. Iyan na naman, guys. Oh, kararating lang. Nagkasabay sila ng in-order kong isa din. Sa ano din to sa, sa TikTok.
In-order ko siya sa TikTok. Talagang legit talaga siya, ng mga mura lang ang ano niyan. Mga product doon sa TikTok. Kaya ngayon, nag-order ako doon. Tinitingnan ko siya kung maganda ba talaga or totoo ba. Eh ngayon, legit talaga siya guys. Nakaka-less ka talaga dahil ang mura, no? <laughs> two hundred plus lang lahat ang nabayaran ko nito guys. Nandito na guys! Ayan, ayan, nakakatakam na ulam na nakikita ko sila kumakain. Ganito ang ginagawa, ito ang inuulam nila. So napaka-legit. Ilang grams kaya ito? Ayan na guys! Ayan na guys! Ayan! Dumating na talaga siya. So ngayon, pag kumain ako, matitikman ko to kung ano talaga ang lasa nito, no? Talagang nakaano pa siya o nakasil. Titikman ko talaga to kung ano talaga, kung pure ba talaga to na aligi. Nag-order ako kasi naiinggit ako nung natatakam na talaga akong kumain. Nagugutom ako sa mga nag-ano nito, nag, nag la-live. Ayan na guys, totoo talaga, legit na legit talaga siya. Nakasilyo talaga siya, oh perfect. Kararating lang nito ngayon. Nagkasabay sila nitong in-order ko din na bag. Ayan guys, oh. So nakalis ako kasi ang nabayaran ko lang is two hundred, two hundred twenty-eight lang yata yun. Ah, two hundred twenty-eight nga ang nabayaran ko lahat-lahat. Di ba? Legit, may lalagyan ako ng cellphone. O, di ba? Ito na gusto ko sa kanila kasi talagang legit talaga. Kapag mag-order ka doon, hindi matagal. Good for three days lang. three days. Malayo na ang four days niyan. Kung malapit ka lang, kung nandito ka lang sa Luzon. Pero, kung siguro kung nasa Mindanao ka, matagal siguro good for one week yata ang pagdating nito kung nasa Mindanao ka. Pero dito ka lang sa Luzon, three, three days or ano lang ang pagdating ng ano nila product. Kunti lang, bilis lang nila. Oh, ito lang. Pero ito guys, susubukan ko talaga to kung talagang masarap. Kapag masarap talaga siya, lagi akong mag-order na nito. Kung talagang totoo. Kasi mahilig kasi ako kumain ng mga seafoods na mga ano, yung mga original seafoods talaga na galing mismo sa dagat, ha? Ganon. Kaya susubukan ko to siyang ano, tikman. Pag masa-, magustuhan ko, talaga mag-order uli ako para pang ulam ko talaga, pang sarili ko. Kasi sabi nila, masarap daw. Kaya trinayan ko ngayon mag-order. So ngayon na dumating na yung order, titikman ko siya mamaya, no? Mag-ano, nagsasaing pa kasi ako. Kaya hindi pa ako pwede mag, ano, hindi pa ako pwede maka, ano, wala pang kanin. Kung talagang legit. Pero in fairness, ang ganda talaga ng ano, ng bag niya. Talagang sulit din ang ano niya. Oh.
Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-order kayo doon. Mura lang lahat. Makakalis ka talaga. In fairness. Hmm? Kaya tuwang-tuwa din ako, no, kasi talagang legit na legit talaga yung ano nila, mga yellow basket na nakalagay doon sa mga account nila. Yung sinubukan ko lang talagang mag-order. So ngayon, bali, pangatlo na na-receive ko na dito na nag-order ako ng TikTok na puro talaga legit. Kaya maniniwala na talaga ako. <laughs> Thank you so much. Salamat din sa mga sa store nito at saka salamat din sa store dito sa bag na to. At saka thank you so much din sa rider na maganda ang pagkakatid dito. At saka ito, taga sulit, walang basag, walang ano, talagang good quality ang paghatid dito sa akin, walang ano damage. Thank you so much! Nagpapasalamat talaga ako na talagang legit talaga yung mga inaano nyo dyan sa TikTok. Kaya, thank you ha, thank you na natanggap ko talaga ng totoo talaga siya. Walang labis, walang kulang. Hmm? Ganon. <laughs> Kaya, ano pang inaantay nyo? Sige, mag-order na kayo para makasabi kayo na good quality. Good quality talaga ang mga product, ha? <laughs> At saka pasalamat din ako sa mga nagsusupport din sa akin, mga viewers ko dyan. Nagpapasalamat din ako nagsusupport sa akin sa mga sa TikTok. Thank you so much sa mga nag-follow. Thank you din so much din sa mga nag-like sa akin. Tsaka pasalamat din ako sa inyo na nanonood din kayo sa mga post ko. Thank you very much. Thank you. Lalo-lalo na yung mga ano ko rin sa sa Reels. Thank you so much yung mga followers ko lahat dyan sa Reels. Ha. Thank you very much. Salamat na hindi kayo hindi kayo nagsasawa talaga sa akin nanonood, no. Ito na guys, no. Magkakain na talaga ako. Ito na ang product na kung legit ba to, no. Subukan natin buksan muna kasi para makatikim ako talaga kung totoo ba ito mga sinasabi nila o ano ba something. Ay, ito ba yung bago? Ito pala. Subukan natin kung totoo nga, no. Oo nga, buo-buo siya. Ay, gits na. Mm. Yan, try natin kung totoo nga. Hmm.
Guys, masarap. Totoo. Legit talaga. May mga buo-buo pa siya na ano, oh. Talaga taba siya ng aligi. Legit na legit. In fairness, mag-order pa uli ako. Ang sarap niya sa kanin. At yung amoy niya, parang ano siya, parang alamang. Pero hindi siya gaano, parang alamang ang ano niya. Talagang legit, masarap. Naku, Diyos ko po, makakarami ako ng kain nito. Kasi, naka, napakasarap talaga, oo, totoo. Ah, tubig gusto mo? Kuha ka dun, oh. Naku! Totoo. Maniniwala na ako sa lahat ng ano, na kumain nito. Talagang totoo. Hindi siya maalat, hindi rin siya matamis-tamis. Talaga tama lang ang timpla nito. Mabuti hindi sila lugi nito. one hundred nineteen ang halaga, tapos one hundred, oh, two hundred twenty gram talaga. Totoo, two hundred twenty gram. Ang, ang ano niya. Talagang legit siya na ano, na crabs. Aligi talaga siya. Ano sa ang pakiramdam, masarap, no? Sarap talaga siya. In fairness, kaya mong ubusin ang isang ganito sa isang kainan. Ngayon, nakatikim na ako nito, mag-order uli ako, guys! Talagang sulit. Kahit wala ka nang, hindi ka na magluluto, kailangan diretso na, prepare na agad ng pagkain, automatic mo na siya makakain. Naniwala na ako sa kanila. Sige, thank you ba? Yun lang. Yun lang, guys. Thank you very much. God bless you.